Yan, nakagayak na ako mamamasyal. Mamasyal tayo. Looking turista tayo ngayon. Ayan, pupunta kami dito maglagalag ngayon. Lagalag. Ito yung ano, bungaran ng La Trinidad Benguet. Ayan. Tawid kami. Punta kami sa kabila. Nakikita niyo sa taas. Mahirap dito, naglalakad ka lang, walang sidewalk. Masikip ang daan.
At thank you. Ito ay natin ay.
Ito. Ito igayam ti pagtuptupraan da no dig igid kalsada. <laughs> O yan, ang daming mga kita mo sa daan, oh, maraming red na pan, lura. Ayun, doon kami pupunta. Doon. Sa colorful na ano.
Madapa ka, mamaya ka na mag-video.
Ayan, welcome to Sitio Butitio, Palila, La Trinidad, Benguet.
Gilid ka muna.
Ah! Natatakot.
Hindi naman eh, daanan talaga.
Yan, yung mga bahay. Dito kami sa bridge. Mukhang natatakot ako. Gumagalaw eh. Yan. Sa first experience. Ayan.
Ma!
<laughs> Ayan. Kikita niyo yung very colorful na mga bahay.
Ah, magkwenta na lang dyan, selfie ka na lang.
Ganda. Kami, pupunta kami dito sa Bell Church. Ito ang en-, ang kanyang entrance gate. Ayan, papunta kami sa taas. Pasubo ako maglakad. At least exercise na to. Ito, bagong umaga. Good morning everyone. Ayan, mamasyal. Feeling turista ako ngayon. <laughs> Ayan. Muling feeling lang turista tayo ngayon dito. Punta kami dito sa pa. Parang Chinese kwan siya. Oh. Ayan. Yan. Ito talaga ang pinaka-entrance niya. Bungad na bungad. Entrance ng Bell Church.